Ang ganda ni Atasha. Oh my God.
Pinagkaguluhan si Atasha Muhlack sa taping niya para sa kaabang-abang na bagong series na pinagbibidahan niya, ang Bad Genius.
Atasha! Atasha!
Ito ang kauna-unahang series na pinagbibidahan ni Atasha Muhlack kasama ang iba pang mga teenager actor and actresses bilang mga estudyante.
Kwek, kwek. Kwek, kwek. Yun. Paano, paano? On Jollibee.
Makikita sa ngiti ni Atasha Muhlack na sobrang happy ito sa kanilang taping day sa loob ng school at napakaganda pa ng kanilang mga uniform.
Arm.
Spider-Man o kay Batman, kay Superman o Wolverine, kahit di
Pinagbigyan ni Atasha ang isang fan na lumapit sa kanya para pirmahan ang hawak nitong mga larawan na kasama siya.
Tapos sa akin.
Mga problema, bebenta nila kay Boss Toyo yan.
Bebenta namin kay Boss Toyo.
TikTok.
TikTok yan, ah, TikTok.
time. Oh my
Pati sa loob.
Nagpapasalamat din si Atasha Muhlack dahil binigyan din siya ng kopya ng mga ito bilang remembrance sa kanya. Sobrang bait talaga ni Atasha.
Please send ito sa akin.
Thank you po.
Thank you ah.
Thank you, thank you po.
Thank you. Thank <laughs> Yeah, yes, please.
Next time, bibigyan kita ng copy. Papaprint ako ulit.
Send mo sa akin ah.
Ah, sige.
Samantala, dumating at umakyat sa stage na napakaganda si Atasha Muhlack sa isang event ng Palmolive kung saan isa siya sa mga endorser nito.
Hello, magandang magandang hapon, mga ka-asenso!
Grabe naman! Atasha, napakaganda mo talaga. Batiin mo naman ang
Bagay na bagay sa kanya ang kanyang kasuotan na mint green, katulad ng kulay ng Palmolive shampoo na kanyang ini-endorso.
Ating mga ka-asenso today.
Hello, hello, good afternoon, everyone. Thank you all for your time today. At ito na, reveal natin yung secret po paano how to have ultra smooth
Sanay na sanay na si Atasha Muhlack sa hosting. Nahahasa ito sa Eat Bulaga kaya napakagaling nito magsalita.
So, ano na, Atasha, wala nang suklay-suklay, no? Talagang ready on the go na.
Ready kahit anong oras, anytime, anywhere. Thanks to Palmolive, all with a finger comb.
Wow!
Narito naman ang behind the scene taping na magkambal na sina Andres at Atasha sa The First Family sitcom nila.